Pagpapakumbaba at pagmamahalan sa kabila ng pagkakaiba-iba. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagtatapos ng Ramadan. Hinimok din ng publiko na maging mabuting ehemplo sa bawat isa. May detalye si Kenneth Paciente.
Sa pagdiriwang ng Eid'l Fitr o ang araw ng pagtatapos ng Ramadan, mainit na ipinaabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang pagbati sa mga kapatid nating Muslim. Ayon sa Pangulo, pagkakataon ng araw na ito para magpasalamat dahil sa panibagong espiritual na pagkakataon matapos ang pagsasakripisyo. Hindi lamang basta pagtatapos ng Ramadan, kundi isang hudyat para sa muling pagtatalaga ng dedikasyon ng mga kapatid nating Muslim tungo sa disiplinado, marangal at matiwasay na pamumuhay.
This sacred occasion of spirituality and festivities is a solemn time to thank the Almighty for the many blessings that have been bestowed upon us and to ask for His continued guidance and providence as we proceed in our life's journeys.
Kasabay nito, hinimok naman ng Pangulo ang publiko na magsilbing simbolo ang selebrasyon para maging isang ehemplo ang bawat isa para sa pagpapakumbaba, kapayapaan at lakas para mapagtagumpayan ang mga pagsubok sa buhay at mapanatili ang tiwala sa Diyos. Tiwala rin ng Pangulo na patuloy na magbibigay ng gabay si Allah kasabay ng pagtutulungan ng bawat isa tungo sa mapayapa at masaganang komunidad na may compassion para sa bawat isa.
As we mark the end of the holy month of Ramadan with Eid al-Fitr, may we sustain our commitment of extending compassion, of service and love to our fellows, especially those who are suffering and in need. Let selflessness, empathy, and generosity, values that we share across all faiths, also guide our every word, action, and endeavor, so we may bring forth a more harmonious and kinder society under a bagong Pilipinas.
Sa harap naman anya ng iba't ibang paniniwala at pilosopiya, umaasa ang Pangulo na mananatiling nagkakaisa ang lahat para sa pagkamit ng mas progresibo at matibay na bansa. Binigyang diin pa niya ang kahalagahan na manaig ang pagmamahalan sa kabila ng pagkakaiba-iba kung saan madadaig ng pananampalataya ang pagdududa at takot, habang ang pagkakaisa ay mas malakas kumpara sa dibisyon at hindi pagkakasundo.
Ng Ramadan.
Nagpahatid din ng mainit na pagbati sa mga kapatid nating Moro si Vice President Sara Duterte at ipinaabot ang kanyang pakikiisa sa naturang selebrasyon.
Happy Eid al-Fitr! Ang lahat ng ating ginagawa.
Anya, isang inspirasyon sa nakararami ang dedikasyon at pananampalataya ng mga Muslim.
Ang pagtatapos ng Ramadan ay paalala sa atin na maging mapagkumbaba, mapagpatawad at palalimin pa ang ating pananampalataya.
Naway patuloy nating isabuhay ang mga aral ng Quran at ng Propetang Muhammad at itaguyod ang kabutihan sa ating kapwa.
Binigyang diin din ni VP Sara na sa kabila ng nagkakaibang pananaw, dapat bigyang halaga pa rin ang pagkakaisa, paggalang at pagmamahal sa bayan. Ang Eid'l Fitr o ang The Feast of Breaking the Fast ay isang pagdiriwang ng Muslim community na hudyat ng pagtatapos ng Ramadan o ang kanilang isang buwang pag-aayuno. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.